Magandang araw na naman, mga kabutcher. Marami sa akin nagtatanong doon sa FB page ko kung okay lang ba yung mag-apply ng butchers na walang experience sa Pilipinas, mga kabutchers. Based in experience ko naman, pwede naman, mga kabutcher, basta kailangan nyo lang ipasa yung interview ng employer at saka kuha lang din kayo ng certificate kung saan may malapit kayong palengke o kaya may mga kaibigan kayo na pwede pagkuhanan kasi yun ang unang pinaka-requirements talaga eh. Lalo na dito sa aming bansa dito sa Middle East, kasi sa amin naman dito, mga kabutcher, wala kasing ano, wala yung mga tinatawag na trade test ng mga katulad ng actual talaga. Hindi interview lang. Yung interview naman, mga kabutcher, yung employer na darating, puro galing lang ano yan, mga Indiano lang yan. Babasahin lang yung biodata nyo, tapos yun lang ang tatanong sa inyo. Tsaka ito palang tips din, mga kabutcher, magandang tips din to kung pakikinggan nyo yung sinasabi ko. Ang tinatanong lang nila sa interview talaga, yung parts ng baka. Yun, number one yun. Tsaka yung pinakamalambot na baka, pinakamalambot na parts ng baka. For example, yung tenderloin, yung ribeye, yun ay sasagot nyo. Tsaka parts ng manok, yun, mga simple lang. Kung may alam kayo sa tupa, kambing, yun ang sabihin nyo lang para may advance din sa makapasa agad kayo sa interview kasi nga pag medyo marami kayo ano, kahit wala kayo experience, kung nanonood kayo, ito lang tips ko sa inyo, mga kabutcher. Kasi nga yung based on experience ko sa interview ko, yun lang tinatanong nila. Pinanood ko lang kasi dati, pero may experience na rin ako dati sa palengke kasi nagtatrabaho sa palengke ng ano. Kaso lang naman, hindi ako more in baka, hindi ako more in beef, hindi rin ako more in mga tupa na yan, tsaka mga kambing na yan. Kaya pag marunong ka lang humawak ng kutsilyo, okay na rin yun. Tsaka nanonood ka ng mga video ng mga, for example, vlogger, kahit ano, kahit sino mapanood mo ng mga naghihiwa ng karne, mga kabutcher. Yun lang ang pinaka-tips ko sa inyo. Kasi nga, marami nag-message talaga sa akin kung okay lang ba mo. Walang problema kasi nga ito mapapayo ko sa inyo. Pagdating nyo dito sa ibang bansa, mga kabutcher, tulad sa amin dito sa Middle East, iti-training kayo dito. Tsaka kung marunong na kayo, pinanood nyo na yung mga sinabi ko sa inyo, mga tips ko sa inyo, kung napanood nyo na, pagdating nyo dito, yun din naman yung trabaho nyo. Tsaka kung medyo marunong ka na talaga maghiwa, kahit papaano, marunong ka humawak ng kutsilyo, matututo ka agad dito kasi nga, wala namang ano problema sa atin, mga kabutcher eh. Lalo tayo mga Pilipino, ang bilis ma-fast learner tayo. Kasi based in experience ko talaga dito, yung marami akong naging kasama ng mga nag-butcher na wala talagang ano, Wala talaga silang experience sa Pilipinas. Kundi nag-try lang sila. Yun lang talaga, mga kabutcher. Nag-try sila mag-butcher dito, tapos natuto sila dito. Tsaka baka alam ko rin, inano na rin sila noon. Binigyan na ng tip na yung itong kumpanya namin, tsaka dito sa Middle East, titraining kayo dito, matututunan nyo rin yung pagbubutcher. Kaya malakas ang loob nila, mga kabutcher. Kaya yun ang ano ko, tsaka yan ang mga payo ko sa inyo. Manood kayo ng mga ano. Kaya mag-try-try kayo maghiwa-hiwa dyan sa Pilipinas. Tulad niya, kung bibili kayo ng karne, maghiwa-hiwa kayo ng pang cubes, maghiwa-hiwa kayo. Panoorin nyo kung paano mag-boneless kasi medyo may mga kaibigan pa kayo sa palengke, try nyo maghiwa dyan, try nyo mag ano ng mga pork carcass dyan, by parts. Tsaka dito naman sa amin, itong Middle East, more in ano lang talaga, wala talagang baboy dito, mga kabutcher. Beef lang talaga, tsaka yung lamb na yan, tsaka yung mga tupa, ano na yan, mga kambing na yan. Yan ang magiging ano mo lang talaga yung trabaho. Eh, tsaka doon naman sa Canada, mga kabutcher, marami ako nakikita na kasi requirements talaga nila yung maggawa ng video, di ba? Kasi nga darating talaga yung employer dyan, may tinatawag silang trade test, kaya training test na rin, tsaka yung parang interview na rin, nandun na lahat eh. Kaya kakabahan talaga kayo pag actual talaga na medyo hindi kayo marunong eh. Pero marami ko nakikita sa video, yung iba, aywan kung kinakabahan sila o sadyang marunong na sila pero kinakabahan sila kasi may nanonood sa kanila employer ng mga European, kaya ganun. Kasi marami akong nakikita nag-upload kasi nga requirements yun eh, mga kabutcher eh. Yung mga parte sa mga Canada, UK, mag-a-apply na ganun. Pero lakasan lang ng loob, mga kabutcher, kasi nga marami rin talaga akong alam, mas malakas nga ang loob ng mga hindi professional butcher, yung mga hindi nagtatrabaho sa slaughtering, yung nagtatrabaho sa mga public market, yung mga matatagal na talaga dyan. Shout out sa inyo mga ano, walang lakas talaga loob mag-apply kasi nga kumikita rin naman sila sa palengke, tsaka laki talaga, aywan ko, malaki rin talagang babayaran, pero lakasan ng loob. Pero yung mga may experience na talaga dito sa ibang bansa, lalakas ng loob mag-apply niya, mga kabutcher. Kasi nga may ano na sila, may mga experience na nakapag ano, nakialubilo sa mga ibang lahi, kaya malakas ang loob, pero walang, di nila kabisado ang pagbubutcher talaga. Kaya nga tayo tuloy yung mga kabisado man nagbutcher, tulad sa akin for example, mahina talaga yung loob, kaya hindi ako nakakarating ng ano. Marami nagre-recommenda sa akin, pero sabi ko nga, mga kabutcher, balang araw sana makarating ako sa mga bansang malalaking bansa talaga kasi nga matagal na rin ako dito sa Middle East. Dito na rin ako umabot na rin ako ngayon, magpo 14 years na ako, mga kabutcher. Kaya yung mga nagtatanong sa akin, pag mag-apply kayo dito, yung mga walang experience, walang problema, mga kabutcher. Basta importante, pasa nyo lang yung interview kasi pagdating nyo dito sa aming shop, dito sa aming company, walang problema, mga kabutcher, automatic.
Ti-training na kayo, automatic tuloy-tuloy na yung sahod nyo. Kaya walang problema yon. Hindi naman tayo mahirap turuan, di ba? Kaya tayo mga Pilipino, fast learner, tsaka sa araw-araw na paikot-ikot, matututunan natin agad yan. Tulad sa akin, hindi ko naman kabisado yung mga kambing na yan, mga baka na yan. Marunong lang ako maghiwa, natutunan ko lang yung mga basic basic. Hanggang sa ngayon, parang ano na lang siya sa araw-araw na trabaho natin. Yun lang, mga kabutcher. Kaya, yun ang mapapayo ko sa inyo. Walang problema kahit walang experience pag ano dito, basta ipasa nyo lang yung interview. Kaya, yun ang mapapayo ko. At saka manood kayo ng mga vlog part sa mga baka, mga tupa, kasi nga, yun din ang magiging trabaho nyo dito. At saka para medyo may alam din kayo hiwain na kung saan yung mga papatamaan nyo. Kaya hanggang dito lang tayo, mga kabutcher. Mabuhay tayo lahat. God bless. Sana may matutunan kayo. Okay?